Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa panahon ngayon, lahat yata ay ginagawa na online at sa internet. Kaya nga ultimo pakikipag-date ay online na din. Hindi na bago na nagkakaroon ng karelasyon ng isang Pinay na AFAM o yung ibang lahi. Marami kasi ang nangangarap na maala fairy tale na love story. Subalit sino ang mag-aakala na dahil sa pagmamahal ng dalawang Pinay abroad ay mauuwi ito sa isang masalimuot na krimen? Alamin natin ang nakakalungkot na sinapit ng dalawang Pilipina abroad sa kamay ng mga lalaki na kanilang minahal at pinagkatiwalaan. Para sa una nating kwento, kilalanin natin si Grace Guzman Kroner, thirty-seven years old. Si Grace ay tubong Cebu. Nakilala ni Grace sa isang online dating app ang isang lalaki. Ang lalaki na ito ay si Horst Kroner, fifty-three years old. Taong nineteen sixty-three nang isinilang si Horst sa Bravia, Germany. Bata pa lamang ang lalaki, tila pasan na niya ang buong daigdig. Hindi kasi naramdaman ng lalaki na mahalin ng kanyang mga magulang. Kaya nang siya ay lumaki, nahirapan siyang buuin ang kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili. Dahil dito, nagkaroon ng sakit sa pag-iisip si Horst. Natatakot, nahihiya at nagiging balisa umano si Horst sa tuwing makikihalubilo siya sa ibang mga tao. Nagtatrabaho siya bilang isang I T technician. Pero kalaunan ay naging chemical lab assistant si Horst. Ang sakit niya sa pag-iisip ang naging sanhi kung bakit siya nabubuli sa trabaho. Kapag ganoon, napipilitan na lamang siyang umalis at mag-resign sa kanyang kumpanya. Pinaniniwalaan nga na halos sampung beses nag-resign si Horst sa kanyang trabaho. Isa din sa kanyang mga naging problema ay tungkol sa kung paano siya magkakaroon ng girlfriend. Dito na naisipan ng lalaki na gumamit ng online dating app. Hangang-hanga si Horst sa ganda ng mga babae mula sa Timog Silangang Asya, kabilang na nga ang Pilipinas. Dahil sa dating app, nakilala ni Horst ang dalawang babae na kanyang naging asawa. Ngunit nauwi din sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Hindi tumigil ang lalaki sa paghahanap ng kanyang makakapareha. Hanggang sa nakilala niya sa isang dating app si Grace. Madalas mag-usap sina Horst at Grace hanggang sa nahulog nga ang loob nila sa isa't isa. Nagkaroon ng relasyon sina Horst at Grace. March two thousand five nang ikinasal ang dalawa sa Pilipinas. Pagkatapos, lumipad papuntang Germany sina Grace at Horst para dun permanenteng manirahan. Nang nasa Germany na si Grace, mabilis siyang nakapag-adjust sa lugar.
Agad ding natutunan ni Grace ang lengguwahe sa Germany. Hindi nagtagal, nagkaroon ng trabaho si Grace sa isang supermarket. Kung walang pasok sa trabaho, madalas mag-bake si Grace. O di kaya naman ay gumagawa siya ng mga kakanin na sikat sa Pilipinas. Lahat nga ng ito ay pinopost ni Grace sa kanyang Facebook account. Ipinopost din niya ang mga picture niya at ni Horst sa tuwing sila ay namamasyal. Nag-aalaga din siya ng rabbit sa kanilang bahay. Hindi naman na nasabi sa mga balita kung nagkaroon ng anak ang dalawa. Kung pagmamasdan nga ang mga larawan nila, makikita na sila ay tunay na nagmamahalan. Ngunit sa likod pala nito ay may tinatago palang problema ang mag-asawa. Matapos ang sampung taong pagsasama, naging moody, controlling at bossy si Horst kay Grace. May babae din umano ang lalaki dahil kahit kasal na siya kay Grace, gumagamit pa din siya ng dating app. Ito ay para makakilala siya ng mga babaeng magbibigay sa kanya ng kaligayahan sa tuwing sila ay magkaaway ni Grace. Kakagamit niya ng dating app, may nakilala siyang mga babae mula sa Thailand. Sobrang naging interesado si Horst na bisitahin ang mga babaeng ito na kanyang nakilala mula Thailand. Alam ni Grace ang lahat ng pagtataksil sa kanyang asawa. Ngunit pikit mata itong tiniis ng Pinay dahil mahal niya ang lalaki. Dahil sa kanyang mga pinagdadaanan, sumali si Grace sa Jehovah's Witness. Ipinakilala din ni Grace ang Jehovah's Witness sa kanyang asawa pero hindi ito interesado. Isa sa mga naging problema ng mag-asawa ay tungkol sa pera. Hindi magaling humawak ng pera si Horst. Hindi na din niya nabibigyan ng pinansyal na suporta ang kanyang mga anak sa una niyang asawa. Dahil doon, kinailangan na ni Horst na mag-declare ng bankruptcy. Pero kahit na wala ng pera si Horst, itinutuloy pa din niya ang pagpunta sa Thailand. At taong two thousand seven nang unang beses siyang nagpunta sa Thailand. Itinataon talaga ng lalaki na nasa Pilipinas ang Pinay para bisitahin ang kanyang pamilya sa tuwing magpupunta siya sa Thailand. Nang sa gayon, hindi magduda si Grace kay Horst. Taong twenty thirteen, kinailangan ni Grace na umuwi sa Pilipinas dahil binawian na ng buhay ang kanyang nanay. Nang panahon na ito, nalaman ni Grace na nagpupunta sa Thailand si Horst para mangbabae. At kahit masakit para sa Pinay, hindi niya hiniwalayan si Horst. Subalit tulad nga ng sinasabi ng mga kasabihan, ang lahat ay may hangganan. Kaya naman ng taong twenty fifteen, tila sumabog na si Grace. Sinabi ni Grace kay Horst na kung hindi siya tumigil sa pagpunta sa Thailand, magpa-file si Grace ng divorce. At kahit na pinagbantaan na ni Grace si Horst, itinuloy pa din ng lalaki ang kanyang planong magpunta sa Thailand. Bukod doon, isang masamang plano ang kanyang binuo laban sa kanyang asawang Pinay. November nineteen, twenty fifteen na nag-book ng flight si Horst papuntang Thailand. Ginamit pa nga niya ang pera ni Grace sa pagbubook ng tiket. November twenty, nagpunta sa isang tindahan si Horst at bumili ng martilyo, lagari at mga tape. At kinagabihan, inantay niya si Grace na makatulog.
Nang mahimbing na nga ang tulog ni Grace, pinalo siya ng maraming beses ng kanyang asawa gamit ang martilyo. Pagkatapos sinakal siya ng lalaki at tinabunan ng unan. At dahil nga dito, tuluyan nang binawian ng buhay ang Pinay. Nang sigurado na si Horst na patay na si Grace, nagpunta ulit siya sa isang tindahan. Bumili siya ng asin at balikbayan box. Pagkatapos, umuwi agad si Horst sa kanilang bahay. Pinaniniwalaan na pinaghiwalay-hiwalay ni Horst ang labi ni Grace. Matapos nun, inilagay ng lalaki sa malaking plastik ang labi ng Pinay. Sunod ay inilagay ni Horst ang mga plastik sa isang balikbayang box. Ang mga ginamit niya sa krimen ay inilagay din niya sa balikbayan box para walang makahanap nito. Pagkatapos, dinala ni Horst ang mga box sa isang storage room na kanyang pagmamayari. Pagbalik ni Horst sa kanilang bahay, gumawa siya ng peking sulat. Sa sulat, kunwari ay umalis papuntang Pilipinas si Grace at susunduin siya doon ni Horst para suyuin. Nag-send din si Horst ng mga email sa pamilya ni Grace na nagsasabing iniwan siya nito para bumalik sa Pilipinas. Pero sinabi ni Horst sa sulat na babawiin niya nga ang kanyang asawa. Inubos din ni Horst ang lahat ng perang laman ng bank account ng kanyang asawa. December two, twenty fifteen nang lumipad na nga papuntang Thailand si Horst. Excited na excited ang lalaki na magpunta sa Thailand para makapag-sex holiday. Sa Thailand, nakipagtalik siya sa iba't ibang mga babae na kanyang nakilala. Samantala, ang mga katrabaho ni Grace sa Germany ay nagsimula ng mag-alala sa kanya. Hindi kasi nila makontak ang Pinay at hindi ito uma-absent ng walang abiso. Pati rin ang mga kapitbahay ng dalawa ay nagsimula ng mag-alala dahil ilang araw na nilang hindi nakikita si Grace. Hanggang sa nakarating na nga din sa pamilya ni Grace sa Pilipinas ang tungkol sa kanyang pagkawala. At bago magpasko ng taong twenty fifteen, opisyal nang nireport ng mga kaibigan at pamilya ni Grace ang kanyang pagkawala. Agad kumilos ang mga pulis para imbestigahan ang kanyang pagkawala. Gamit nga ang search warrant, pinasok ng mga pulis ang bahay ni na Grace at Horst. Wala namang napansin na kakaiba ang mga pulis maliban sa maliit na bakas ng dugo sa kwarto ng mag-asawa. Napag-alaman din ng mga pulis na nagpunta si Horst sa Thailand. Dahil sa mga ito, unti-unti na ngang nabuo sa mga pulis ang teorya na may kinalaman si Horst sa pagkawala ni Grace. Ayon din sa kanila, marahil ay pinatay ng lalaki ang kanyang asawang si Grace. Pero dahil walang sapat na ebidensya, hindi kumilos ang mga pulis para arestuhin sa Thailand si Horst. January eight, twenty sixteen, makalipas nga ang isang buwan, umuwi na si Horst sa Germany.
Agad siyang inaresto ng mga pulis at sumalim sa interogasyon. Inamin ni Horst na pinatay niya nga si Grace. Itinuro din niya ang storage room kung saan niya iniwan ang labi ng kanyang asawa. Kinasuhan si Horst ng premeditated murder at ikinulong. March twenty sixteen nang dumating na sa Pilipinas ang labi ni Grace. Nilagak ang labi ng Pinay sa Mactan Island Memorial Garden sa Lapu-Lapu City. October twenty sixteen nang nagsimula nga ang trial ni Horst sa korte. Sa korte, inamin ni Horst na nagawa niya ang krimen dahil balakid umano si Grace sa kanyang mga plano na mag-aliw at magsaya sa Thailand. Pag-amin din ni Horst, siya ay may checklist at plinano niya ang lahat. Bago nga ang krimen, nag-search umano si Horst sa internet ng mga katagang paano pumatay ng isang tao, paano maiiwasang mangamoy ang isang labi, at kailang nagsisimulang mag-amoy ang isang labi. Napag-alaman din na pumunta si Horst sa anatomy website. Sinabi din niya na may nakausap siyang isang Thai na babae. Napakaganda umano ng pangako ng babae kay Horst. At tila lahat nga ng ninanais ni Horst ay maibibigay ng babae. Sa tuwing malungkot noon si Horst, ang nakikilala niyang mga babae mula sa Thailand ang kanyang nakakausap. Sinabi niya na palagi daw kasing nasa harap ng cellphone ang kanyang asawa. Minsan nga daw ay nasunog ang kaldero sa kusina dahil kaka-cellphone ni Grace. Sinabi din ni Horst na habang siya ay nasa Thailand, sinubukan niyang tapusin ang sarili niyang buhay. Pero siya ay natakot at hindi ito tinuloy. Pag-amin niya, gagawin niya dapat iyon dahil ubos na ang kanyang pera at expire na ang kanyang visa. At November seventeenth, twenty sixteen, napatunayang guilty si Horst. Siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Pero maaari siyang mabigyan ng parol kapag siya ay seventy-four years old na. Ito ay naaayon nga sa batas ng Germany. Ang pangalawang Pinay naman na biktima sa ating storya ngayon ay kinilalang si Josephine Nicole Austria, fifty-one years old. Tinatawag din si Josephine ng mga nakakilala sa kanya na Nikki o Kiera. Ipinanganak siya sa Pilipinas ng June twenty-seven. Si Josephine ay isang registered nurse. Taong nineteen eighty-one na nagkaroon siya ng isang anak na lalaki. At para nga mabigyan ng magandang buhay ang kanyang anak, nagdesisyon si Josephine na mag-abroad. Alam kasi ni Josephine na mas malaki ang kanyang kikitain bilang nurse sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Taong nineteen eighty-five nang dumating sa Amerika si Josephine at nagtrabaho nga siya sa isang ospital bilang nurse. Habang nasa Amerika, tumira si Josephine sa Florida. Mabait, matulungin at maalaga. Ganyan ilarawan si Josephine ng kanyang mga nagiging pasyente. Hindi nahirapan si Josephine na magkaroon ng mga kaibigan abroad dahil sa kanyang pagiging magiliw. Ayon nga sa mga kaibigan ni Josephine, ang Pinay ay palaban, outgoing at sexy.
Isang araw, habang nakaduty sa ospital si Josephine, nakilala niya ang lalaki na si Myron. Naging malapit nga na magkaibigan sina Josephine at Myron. Hindi nagtagal, nagkaroon sila ng relasyon. Sa pagdaan ng mga panahon, ang pagmamahalan ng dalawa ay lumalim. Kaya nagdesisyon sila magpakasal. Noong una, maganda ang takbo ng pagsasama nina Josephine at Myron. Nagkaroon din sila ng dalawang mga anak. Pero makalipas ang ilang taon, unti-unting nagkaroon ng lamat ang relasyon nina Josephine at Myron. Kaya naman, nagdesisyon na lang ang dalawa na maghiwalay na lamang. Matapos ang hiwalayan, inilaan na lamang ni Josephine ang kanyang oras sa pagtatrabaho. Dahil sa sipag nga ng Pinay, nakabili siya ng sariling bahay at kotse sa Amerika. Nadala din ni Josephine ang anak niyang lalaki sa Amerika. At katagalan nga, naging isang pulis ang anak ni Josephine. Nagkaroon din ang anak ni Josephine ng asawa at kalaunan ay nagkaroon ang Pinay ng tatlong mga apo. Masasabi nga na matagumpay ang buhay ni Josephine sa Amerika. Kapag walang pasok sa ospital, madalas siyang makipagbanding sa kanyang mga kaibigan. O hindi naman kaya ay inaalagaan niya ang mga pinakamamahal niyang apo. Isa nga sa mga sikat na kasabihan ay ang age doesn't matter in love. Tila ganito nga ang naging kapalaran ni Josephine nang muli siyang umibig sa edad na fifty-one years old. Taong twenty twelve, sinubukan ni Josephine ang isang online dating site. At habang nagbabrowse sa site, napukaw ang atensyon ng Pinay sa isang lalaki. Ang lalaki na ito ay kinilalang si Alexander Richardson, twenty-five years old. Si Alexander ay nagmula sa Washington, D C. Nag-usap sina Josephine at Alexander hanggang sa nagdesisyon silang magkita ng personal. Agad naging interesado si Alexander at naging malapit silang magkaibigan ni Josephine. Sinabi nga na naging opisyal na magkarelasyon ang dalawa ng February twenty thirteen. twenty-seven years ang agwat ng mga edad ng dalawa. Pero kahit na ganon, makikita nga sa mga larawan nina Josephine at Alexander ang saya at pagmamahal nila sa isa't isa. February twenty-eight, twenty thirteen nang tuluyan nang lumipat si Alexander sa bahay ni Josephine. Pumayag naman ang Pinay at sila nga ay naging mag-live-in partner. Isang araw, sinabi ni Alexander kay Josephine na nagrehistro na siya sa United States Army Reserve. Buo naman ang suporta ni Josephine sa kagustuhan ni Alexander. Matapos ang military police training, nadestino si Alexander sa Reserve Military Police Unit Ocala. At ng May eight, twenty fourteen, nakatakda na dapat ma-deploy si Alexander sa Afghanistan. Ngunit dahil sa hindi malamang dahilan, hindi ito natuloy.
February twenty-five, twenty fourteen ng hating gabi, ang kaibigan ni Josephine na si Lowry ay nakatanggap ng text mula sa kanyang kaibigan. Sinabi ni Josephine sa mga text na, "Gising ka na ba? Si Kyra ito. Hindi ko na kaya pang tumagal sa relasyon na ito. Wala na sa tamang pag-iisip si Alexander at baliw na siya dahil sa alak. Ngayong gabi, tatlong beses niya akong sinaktan sa ulo kaya nagkaroon ako ng mga bukol. Bukod doon, meron din akong mga sugat sa braso. Tatawag sana ako ng mga pulis pero bigla akong dinaganan ni Alexander. Nagbanta din siya sa akin na babarilin kapag nagsumbong ako sa mga pulis. May tatlo siyang baril dito sa bahay." Nang nabasa nga ito ni Lori, agad siyang nag-alala para sa kaibigan. Nakipagkita siya kay Josephine at nakita niya nga ang mga tinamong pasa ng Pinay. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi naghiwalay sina Josephine at Alexander. Patuloy pa din ang relasyon nila at sa bahay ni Josephine pa din tumira si Alexander. Kung pagbabasihan ang mga larawan ng dalawa, masasabi nga na tila wala silang problema. Kaya nagulat ang lahat sa paligid ni Josephine sa mga sumunod na nangyari. April nineteen, twenty fourteen, nag-aayos ng isang birthday party si Josephine at ang iba pa niyang mga kaibigan para sa kaibigan nilang si Marta. Ang party nga ay ginanap mismo sa bahay ni Josephine. At dahil party, uminom ng alak sina Josephine at Alexander. Makalipas ang ilang oras, sinabi ni Josephine kay Alexander na masama ang kanyang pakiramdam. Kaya naman, dinala ni Alexander at ang isa pa nilang kaibigan na si Terry si Josephine sa isang banyo. At matapos magbanyo, dinala siya ni Terry sa kanyang kwarto. Si Alexander naman ay gumagawa ng pagkain para sa kanyang girlfriend. Muling nagpadala si Josephine sa banyo at tinulungan naman siya ni Terry. Pagkatapos, humiga na si Josephine sa kanyang kama at pumasok naman si Alexander. Nang nakita nga ni Terry na maayos na ang kalagayan ni Josephine, siya ay umuwi na. Pero kahit natapos na ang party, may iilang taong naiwan sa bahay ni na Josephine. Ang kaibigan ni Josephine na si Marta ay naghuhugas ng pinggan nang nakita niya si Alexander. Kumuha si Alexander ng sigarilyo at bumalik sa kwarto nila ni Josephine. Maya-maya pa, muling nakita ni Marta na lumabas si Alexander ng kwarto. Nagulat na lamang siya nang lapitan siya ni Alexander at humingi ng tulong. Sinabi ni Alexander sa kanya na nasa sahig ng banyo si Josephine at duguan ito. Agad na napatakbo na lamang si Marta sa banyo. Nakita niya nga si Josephine na nakahandusay sa sahig at may tama ng bala. Gulat na gulat si Marta sa sinapit ng kanyang kaibigan. Bigla namang tumakbo palabas ng bahay si Alexander. Dito na napagtanto ni Marta na si Alexander ang bumaril sa kaibigan niyang si Josephine.
Agad na tumawag sa nine one one ang iba pang tao sa loob ng bahay. At makalipas ang ilang minuto, dumating naman ang ambulansya. Isinugod si Josephine sa ospital, ngunit idineklara siyang dead on arrival. Sa kabilang banda naman, si Alexander ay nagmaneho hanggang sa nakarating siya sa isang gas station. Sa gas station, pumasok siya sa katabi nitong convenience store at kinausap ang clerk ng tindahan. Sinabi niya sa clerk na napatay niya ang kanyang girlfriend. Inutusan ni Alexander ang clerk na tumawag ng nine one one para i-report ang krimen. Sumunod naman ang clerk at mabilis na dumating ang mga pulis sa lugar. Inaresto nila si Alexander. Dinala siya sa police station para siya ay questioning. Ang ibang pulis naman ay nagpunta sa bahay ni Josephine para magsimula ng investigasyon. Nakausap ng mga pulis ang mga kaibigan ni Josephine na nandun sa pinangyarihan ng krimen. Ikinuwento naman ni Alexander sa mga pulis ang mga pangyayari ayon sa bersyon ng kanyang kwento. Sinabi niya habang nakahiga daw siya, biglang bumangon si Josephine at aktong susuka. Sinundan ni Alexander si Josephine sa banyo nang lumuhod ito sa harap ng inodoro. Lumuhod si Alexander at hinawi ang buhok ni Josephine. At habang nakaluhod, bigla na lamang naalala ni Alexander na may dala siyang baril sa kanyang bulsa. Dito na tumayo si Alexander at ipinatong ang baril sa isang pasamano malapit sa inodoro. Ngunit laking gulat umano ni Alexander na pumutok ang baril at nakita niyang tinamaan si Josephine. Agad na nagpanik si Alexander at bigla na lang siyang umalis ng bahay. Dahil nga sa mga nangyari, kinasuhan si Alexander ng second-degree murder at operating a firearm under the influence of alcohol or chemical substances. Ikinulong siya habang naghihintay ng trial. At bago nga magsimula ang trial, naghain na ng not guilty plea si Alexander laban sa mga kasong isinampa sa kanya. Nakausap naman ng mga pulis ang kapitbahay ni Josephine at Alexander. Ayon sa isang ginang, hindi niya personal na kilala ang magkasintahan. Pero nagsimula siyang mag-alala ng ilang beses nagpunta ang mga pulis sa bahay ni Josephine. Hindi daw sila makapaniwala na nangyari ang krimen dahil tahimik nga ang kanilang lugar. Sa mga statement ng witness, ibinunyag nila na noon pa man, sinasaktan na pala ni Alexander si Josephine. Hindi naman nasabi na kung ano ang dahilan kung bakit pinagbubuhatan ng kamay ni Alexander si Josephine. Iba-iba naman ang opinyon ng mga tao hinggil sa kaso ni Josephine. Ang ilan sa kanila ay tila nagbibictim blaming pa. Sinisisi nila si Josephine kung bakit daw iyon nangyari sa kanya. May nagtanggol naman sa biktima at sinabing hindi dapat nanghusga ang mga tao. Ayon sa kanila, walang nakakaalam na nangyari kaya dapat huwag na lang magsalita ng masama sa biktima. Dismayado nga ang mga tao na walang ibang ginawa kundi manghusga.
November two, twenty fifteen nang nagsimula ang trial ni Alexander sa korte. Dahil sa kanyang pag-amin at mga pahayag ng witnesses, agad na patunayang guilty si Alexander sa pagpatay niya kay Josephine. Hinatulan si Alexander ng forty years na pagkakulong. Dalawang beses siyang umapila sa kaso ngunit siya ay hindi pinayagan ng korte. Patuloy pa ding pinagdudusa ni Alexander ang pagpatay niya kay Josephine.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!